Good morning po mga kalaki. Ngayon po ay November 26 ng alas 11 ng umaga. Hi sa ating mga lucky followers dyan na kanina pa po nakatutok. Maraming maraming salamat. Alam niyo ba, may nagchat na naman kanina lang po. Kanina po mga alas 10, sabi niya nanalo daw po siya kagabi. Ngayon lang daw po niya nakita yung ticket niya at ipopost po natin yan bukas. Okay! Nakakatuwa ano po, may mga nananalo sa atin, meron din pong hindi. Ang importante, nakakapagpanalo tayo. O baka ikaw, nandito ang chance mo ha. Palitan mo na mga numero mo, tutok na rito, manood ka na sa mga lucky numbers namin. Ang binibigay naming lucky numbers sa Facebook, YouTube, TikTok, libre yan. Pero kung gusto mo ng private na lucky numbers, aba, may membership po kami dyan. Okay? At wala pong pilitan. Kaya kung ready ka na, ready na rin po ako mga kalaki, magbigay na po tayo ng mga lucky numbers para po sa ating mga lucky followers na kanina pa po nag-aabang dyan. Okay mga kalaki, ayan, tutok na po rito ha. At syempre sa ating mga lucky followers na nakatutok dyan, maraming maraming salamat po. Kaya tara na po, magbigay na tayo habang wala pa pong bumibili ngayong tanghalian ng November 26. Ito po magagandang tips. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay, pero bago yan mga kalaki, syempre, iinom muna tayo ng tubig. Inom muna tayo ng tubig mga kalaki ha. At ito po mga kalaki, ating mga lucky followers na nag-aabang dyan. Thank you, thank you very much po. Maraming salamat. At syempre po mga kalaki, sa ating mga lucky followers na nakatutok dyan, maraming salamat po. Ito na po, umpisa natin sa 10-digit lucky number. Ingay naman nun, no? Grabe mga kabataan na yan. Dapat yung mga ganong motor, hindi dapat maingay, no? Lalo na ngayon, magbabagong taon na. Naku po. Ang ingay na naman. Ganyan din ba sa lugar nyo? Iingay naman. Grang, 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 grang. Ganon. Okay mga kalaki, eto na po. Sa bagay, mag-New Year naman, tanggal malas daw, tanggal na masasamang espiritu, kailangan daw talaga mag-ingay. Kaya mga kalaki, mag-ingay tayo. Mga numero mo, eto na po. 6-digit lucky numbers po tayo, pero umpisa natin sa 10-digit lucky numbers abroad. Number 30, number 27, number 19, number 36, number 44, number 48, number 51, number 59, number 62, at number 3. At eto naman po mga kalaki ang ating 8-digit lucky numbers abroad. Number 24, number 17, number 6, number 8, number 30, at number 21, at number 3, at number 10. At ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad, number 16, number 20, number 14, number 29, number 33, number 36, at number 1. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Kunin mo na mga kalaki. Number 15, number 21, number 24, number 18, number 8, at number 3. At ito naman po ang 6-digit lucky number 0 to 9. Kunin mo na rin mga kalaki agad-agad. Number 7, number 3, number 2, number 2, number 8, at number 1. Ayan. At syempre ito po ang pinakalas. Ang 5-digit lucky numbers abroad pa rin po mga kalaki. Number 4, number 22, number 28, number 30, at number 36. Ayan, kompleto pa mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo sa Pilipinas kung saan naglalakihan pa mga prices sa Pilipinas. Pero bago ko po ibigay yan, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na. Ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan. Kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile sa Facebook. Hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation ako. Hindi kami yan, mga fake account lahat yan. Dapat nakakausap niyo muna ako sa video call yung malinaw ha. Dapat may kalahating milyon ng followers po nasasalihan nyo. Ito yon, okay? Ito po ang legit na account namin, Red Parunquin, na merong 600,000 plus followers. Ayan. Aray ko. At meron din, aray ko. At meron din po tayong Arnold Parunquin na may blue check na merong 480,000 plus followers. At meron din po tayong Aris Gatchalian at Red Arnold Santos sa Facebook. Meron din po tayong YouTube, Red Parunquin na merong 18,000 followers. At syempre po TikTok, Red Parunquin na merong 449,000 followers. Yan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Jueteng pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swertehin, dito ka palarin mga kalaki. Kaya sali na po sa amin sa private consultation. Sa mga sasali po, ihahabol ko po kayo sa discount para member kayo sa akin ng 3 months ng November, December at January. O kung sa tingin mo kami magbibigay ng swerte sa'yo, sali na po sa amin sa private consultation. Okay, ayan, tuloy-tuloy na po tayo mga kalaki. Ito po yung mga 6-digit lucky numbers para sa Lotto Pilipinas. 642, ito na, kunin mo na. Number 39, number 20, number 10, number 4, number 23, number 36. At ito naman po ang 645, kunin mo na mga kalaki. Number 16, number 20, number 28, number 36, number 41, at number 42. At ito naman po ang 649, 6-digit lucky numbers. Kunin mo na rin mga kalaki agad-agad. Number 11, number 27, number 33, number 8, number 29, at number 6. At ito na po mga kalaki, ang 6-digit lucky number 655. Kunin mo na mga kalaki, number 22, number 30, number 18, number 4, 14, number 30, at number 41. Ayan po mga kalaki. At ito po ang pinakalas, ang 6-digit lucky number 658. Kunin mo na mga kalaki agad-agad. Number 18, number 6, number 32, number 35, number 47, at number 50. Ayan mga kalaki, kumpleto na po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. At make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo po ng 3 days bago natin bitawan at palitan. Ito na ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa pamilya Andal. Ayan po, pamilya Andal po mga kalaki, dyan po sa may, ano to, Morong Rizal. Wow, ang layo niya na. Hello po sa pamilya Andal. Humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers. Padadalan ko po kayo. At para po sa ating mga jeepney driver at tricycle driver naman po mga kalaki, dyan po sa may, ano to? Okay, sa may Laguna. Hello po sa ating mga taga Laguna po dyan mga kalaki. Humihingi po sa Calamba, Laguna. Humihingi po sila ng 2-digit at 3-digit lucky number. Sila Kuya Ruben sa mga driver dyan. Hi po, maraming salamat po sa walang sawang pagtutok. Ayan, sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, dapat po naka-follow. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Kaya good luck mga kalakit, mananalo tayo. Claim it. O, laban na. Ano pa hinihintay mo? Lunchtime na, kainan na!